Ayan o. Welcome to Aparri. Tangina. And rating ka din. Ha. Ang layo mo. Ayun, good morning Earth. Day 4. Uy, medyo nagkakaboses na ako. Wow! <laughs> Finally.
Nakapagsalabat na eh.
Ay, nakapagsalabat. Ito yung ano eh, nagsalabat ako kanina umaga. Tapos medyo okay. So, dyan kami nagstay sa Casa Angela. Tapos ayun sila Jonald tsaka si Rain. Tara na! Almusal na tayo. So, dahil sarado pa, tsaka wala pa kami bilang almusal. 7-Eleven ulit kami. <laughs> So, yung tinuluyan pala namin kahapon, hindi ko siya ma-recommend sa inyo na tuluyan nyo din kasi medyo madumi yung ibang room doon. Yung room namin medyo madumi, pero pinalinis na lang din namin. Pero kung wala din kayong choice, kasi hindi naman namin alam na dito kami makapag-stay ngayon. Madami pa namang hotel, pero yun kasi yung malapit. Tapos, yun yung available that time nung nag-iikot kami kagabi. So, siguro kung dito rin kayo magstay, maghanap na lang muna kayo ng matutuluyan para at least pagdating nyo dito, naka-ready na. Tapos alam nyo na agad kung saan kayo tutuloy. So, 6 wala kami nakarating nung kagabi. Tapos ang IT namin ngayon, papuntang Aparri. Tapos doon na din kami magpapalaundry. So, mag-almusal muna kami. Gagawin naman. Ako na.
Ang hirap pag
May mga na-meet kami dito, mga runners. Mga tumatakay sila, sir. Yeah, yeah. <laughs> Baka may ano po kayo grupo?
Eh, ano, Team Ubat.
Ugat po.
Ubat.
Ah, ubat.
Shout out sa Team Ubat. Balik na tayo sa, ano, sa bike.
Yun. Short na ulit kami sa pagpadyak. So, day 4. Medyo nagkakaboses ng konti kaso limited lang. Limited words tayo. <laughs> Kasi ang hirap pa eh. Pero compare mo na nakaraan, medyo okay na. So, ganun yung ano muna natin ngayon, limited words. More on view muna tayo. Poblasyon. Igig. Yeah. Tara. Grabe yung rolling eh, no? Lugi sa ahon.
Sasakit ng rolling dito rin ha.
<laughs> Rolling nga pero mas mataas pa rin yung ahon. Mas lamang yung ahon kaysa sa lusong.
Ako mo naman yan, oh. Janelle, pakita mo na kung sino ka. Yan na, pinakita na. Ang taas na. <laughs> Putris. Wait lang. Ay, pagod. Mahirap kalaban pag kulay kamagong na yung kalaban mo. <laughs> Kasi Kuya Jonel ah. Ibang level. <laughs> Si Ray naiiwan sa likod. Oh. Ay. Ay no. Amulong Municipal Hall. So, ito na yung Amulong. Ano sunod dito? Wait lang po. Thank you po. Totoo nga yung sinabi ni Rain. Mahirap kalaban yung kulay kamagong na. <laughs> Joke lang. Hindi, malakas talaga yun si Kuya Jonel. Pepe siklista yan eh. Ay, yung mga team niya pang malakasan eh. Ibang level yan. Telab naman namin yan si Kuya Jonel. Nag-aasaran lang kami dito sa ride. Pero malakas talaga yan si Kuya Jonel. <laughs> Yan tumatarangko sa amin eh. Mga ilang araw na. Yun no. Ray! Yun! Shout out!
Shoutout kay
Shout out kay shout out! Kakaibigan pa rin naman kami niyan. Ate Giselle. Ano pala yan?
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel Heart erase. So catch me if I fall.
Cagayan River. Haba pala talaga niya. Ang lawak din. 8:27. Alta lang. Hanap daw kami ng tindahan.
Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black.
Pigatan Bridge.
Falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Ayun o.
Don't waste time to my place.
Sige. <laughs> Sige, shut down. Ano ba yan? Gattaran ba yan? Gatcharan? Anyway, basta yan. Nandiyan na kami. <laughs> 9:26. Medyo layo-layo pa. Naka 48 na nga tayo eh, no? Teka lang. Original pansit batil patong. Wow. Tsaka pansit Cabagan. Sarap.
Mm.
Legit ba?
Mm. <clears throat> Nakapag-decide ko eh.
Anghang na ito ah.
Ayan pala yung nakain ko.
Ang pinagkaiba pala ng Cabagan tsaka batil yung pansit. Tsaka yung pagkakaluto dun.
Ah, mas mataba. Ganito yung batil patong doon, no? May sabaw, tas ganito kalaki yung noodles.
Hindi, mataba pa. Ah, oo, ganyan.
Pero walang toge.
Oo.
Board sa restaurant. Tara na. Paalis na kami. Ulit. So, maaga nga kami kumain ng lunch. Doon nga kami kumain. Grabe. Solid yung ano doon. Solid yung pagkain sa boards. Try nyo pag... Actually, madadaanan siya eh, pag papunta kayo ng Aparri. Sobrang sulit, promise. Hindi naman ako nagre-recommend ng pagkain pero na ano, na hindi masarap eh. Pero yun talaga sobrang sulit. Kasi yung mga dinaanan namin, hindi ganun yung lasa. Diba? Pero yun, mura na, pero ang sarap pa niya. So, sana dito sa Aparri may makainan din kami mga masasarap na makainan.
Kaya lang medyo maliit yung kalsada dito kaya mamaya na tayo ulit mag-vlog. Kasi ginagawa yun. Both sides. Nag-ride para alam mo yung ride na to para lang kumain. Sa iba't ibang lugar.
Magkano ang buko niya?
Inadaan na kasi kami dito mga tupigan. Tinupig.
May buko, kuya.
Ayun o.
Buko.
Sarap. Try mo na. 5 pesos lang daw isa eh. Isa lang sa akin.
May po.
Pag naikain. Wala pang isang oras, mapapadyak kain na naman.
Hoy, nakaisang oras na tayo.
Oy, 11:15 tayo umalis doon.
Ano oras na?
Ano oras na ba?
Wala pa. Mag alas 12 mo na, oh.
Nagutom ako sa hangin.
Ah, <laughs> kasi lalabas yung kinain.
Na-push yung kinain ko dito hanggang dito. Nagutom tuloy ako.
<laughs> Tanggal ang katwiran niya. So, ito. Pag diniretso mo yun, Appari, tas pag kumanang ka dito, pa Ilocos. So, dito daw yung daan namin pagpabalik kami. Papunta ng Pagudpod. Wala nang boses. Tara! Diyan tayo dadaan?
Tina!
Hindi, tama. Yun yung tulay pa Ilocos, oh.
Yan.
Ito yung babalikan natin.
So, pag ano tayo, U-turn, ikot ganun.
Oo, oh, pa yun, ganyan, paikot siyang ganun.
Ah, paikot na ganun.
Oo.
Okay. So, ito pala yung babalikan natin.
Ayaw, ako lang. Bukas na, bukas na.
<laughs>
Bukas.
Tara.
Sige po, salamat po. Tara na. Bye-bye po. Tara, dala mo na. <laughs> So, dito pala yung babalikan natin. So, dapat dito tayo maghanap ng transient.
Ah, balik! Hindi, nasa bayan na tayo eh.
Kasi 28 km to eh, hanggang dulo ng Appari. No, nag-ano ako, nag-check ako sa map nung kahapon. Simula dun sa crossing ng Pa-Ilocos, tsaka itong Appari, 28 km pa. So, pagbabalikan namin to 28 km, dapat dito kami banda makakuha ng transit. Pero, titingnan pa rin namin. Pero Appari na to, Appari na to dyan. Malapit-lapit na din kami doon sa araw. Ang galing pala, yung mga siklista dito, simula sa Nueva Vizcaya hanggang dito nga sa Cagayan, ang mabait nila. Kasi sa Maynila, pag nakakasalubong mo, hindi ka babatiin, di ba? Dito, babatiin ka talaga nila, tataas pa nila yung kamay nila. Tapos nagbibel sila. Ang galing nga eh. Nakakatuwa.
Nasa ano, naelib din ako dito sa... Di, mga kanina pa yun eh. Mga kahapon din may nakita ko eh. Meron dito girl na tricycle na parang gym style. Yung mahaba, sa likod niya usually dalawa lang eh. Yung sa kanya parang may dulo, likod. Mamaya pag...
Pang ilan?
Tatlo-tatlo yung pwede sumakay eh. Isa nga, apat yung sa loob eh. Tapos may isa katabi pa ng driver. Pag may nakita ulit ako, pakita ko sa inyo, tinutukoy ko. Hindi ko alam kung ang tawag dun eh. Baka tri-jeep. <laughs> Charis.
Try G.
<laughs> Tri-jeep. Hindi, tricycle siya pero parang style jeep.
Kaya nga, try.
Baka tri-jeep, no? Mamaya, ito na meron dyan. Kita ko yun kahapon pa, naiinip na ako eh. Mamaya, pag nandaanan tayo. So, padyak muna kami dyan papunta dun sa dulo ng Appari. Meron dito ang nakahinto na yung tri-jeep na sinasabi ko. Ito, papakita ko sa inyo. Three wheels din siya eh. Pero ang dami nakakasakay eh. Oo. Girl, may sakyan ah. Ayun oh. Parang 3 to 4 yung kasya sa loob. Tapos sa tabi ng driver, pwede pa dalawa. So, 6, 8. Or kung malalaki, 3, 6. 6 to 8 yung pwede magkasya doon. <laughs> Hey, nakita ko. Elip na elip ako eh. Eh no, ang dami. Usually ganito yung mga sasakyan eh, no? Oh, ito rin, oh. Di ba? <laughs> Ang galing. Yung sa Manila kasi hindi ganyan eh. Parang yung... Uy! Gago, ang bilis. Ang ina mo nakikipagkarera yung truck, eh, no? Kala mo laki ng kalsada, ang liit naman. Grabe yung salubong ng hangin dito papuntang Appari. Kahit ang patag, ang hirap padyakan eh. Ang habang kapatagan pa naman. Tagal naman ng arko. Na-excite na ako eh. Saan kaya yun? Andito na nga pala kami sa ano. Lalo. Lalo. Kasi yun. Lalo Cagayan. Sakyan na. Medyo maliit lang yung kalsada. Kasi may mga nakapark pa minsan sa gilid kaya mahirap lang din mapadyak. Tapos may mga biglang sumasalubong.
Daanan daw muna namin yung simbahan na to dito sa Lalo. Aray, sakit ng tubig la. Agay. Tunog. Harap siya ng Cagayan River eh. Siya na. Ang ganda. Lulupit ng mga simbahan dito eh. Ganyan oh, bato. Sa mga ibang lugar din na nadaanan na. Ito yung Cagayan River. Ang lupit ng simbahan. Ito yung harap niya. Cagayan River. Ayun siya. Angas. Ganda ng buhangin dito. Ah, tara na. 20 km pa yung arko eh. Masyado kasing ginalingan ni Rin eh.
Hindi, Aparri na yun eh.
Ha?
Aparri proper na mismo.
Yan. Oo nga. Tapos punta tayo dun sa may Aparri na signage. Huwag ka na umiyak. Sinisipon ka na din ah. <laughs> Parang mga susunod na araw, ikaw na hindi nakapagsalita dyan ah.
Masakit na nga lalamunan ko.
Tara. 119. Pamilihang bayan ng Camalaniugan. Sama lang ng ano, hangin sa lubong sa amin. Ang hirap pumadya kahit na sobrang patag lang niya. Medyo malala. Kasi dahil din doon kami napapagod eh. Ang bongga. May natatanaw naming kulay pula doon oh. Sana hindi bubong yun. <laughs> Kanina kasi may natanaw akong kulay pula. Kala ko yun na yung arko eh. Hindi kasi ako nagmamapa. Kala ko yun na yung arko. <laughs> Bubong pala. So may natatanaw ulit kami dito ngayon. Sana ito na yung arko ng Aparri. Ay. 1:30 na. Sakyan girl ah. Ito po. Ay, mukhang ito na nga yun. Gagi. <laughs> Ay, ito na yung arko ng Aparri. Ay, nako. Finally. Ano to?
Alili Elementary School. Ayun o. Ay. Ito na nga talaga yung arko ng Aparri. <laughs> Grabe. 2 km na lang daw, bakla. Ayun na yung arko. Lakas kasi sa lubong ng hangin eh. Ayun na. Konting kembot na lang. Ang hirap talaga kahit patag di mo mabente. Ay, may truck ah. Ay, ito na. Parang ano lang to eh. Yung parang nag-Bicol kami, Bicolandia, di ba? Marco. So ito naman, Aparri. Gagi. Oh. Hindi ako makasigaw. Gusto ko sumigaw eh. Wala eh. Ayun na, girl. Welcome to Aparri na. Gago. Aparri, here we go.
Parang deserve ko mag-ice coffee.
Ah, deserve mo ba? Parang deserve ko nga din mag-ice cream kahit wala na akong boses eh. Ay, ito na. Konti na lang. Push na natin to. Time check, 1:34 na. Ito na si Kuya Jonel, kaso wala na ako. Ito na. Ito na. Ayan na. <laughs> Gagi. Rain! Aparri na tayo, gago! Ayan o. Welcome to Aparri. Tangina. Ayan. Rating ka din. Ha?
Layo mo.
Ang layo mo. Ay, sige, Jonel. Pahinga tayo dito. Gagi, finally. Aparri. At tinagal-tagal. Ang paglalakbay, nakarating din ang Aparri. Ay.
Ayun na. Ayun. Oh, dito muna kami sa gilid. Sa soft drinks muna kami. Ayun yung arko. Mamaya mag-picture. Kasi grabe yung hangin sa harap tapos sa gilid eh. Kawawa talaga eh. Kahit mag-20 hindi mo kaya eh. Ang hirap eh.
Ba't dalawa lang natin?
Pwede naman tayo ano. Ayun na, maarte.
Welcome to Aparri. Punta na kami dun sa ano, proper. Punta kami dun sa may port, tsaka dun sa may ano, may Aparri na signage. Tapos saka kami maghanap ng transient. Tsaka magpapalaundry na din muna kami bago mag-transient. Yan. Ito na yung pinaka-sentro ng Aparri. Kasi dito na yung mga McDo tsaka Jollibee. 7-Eleven. So dito. Punta muna kami signage ng Aparri dun sa may port. Tapos hanap kami ng laundry. Then sa kami punta ng transient. Oo nga eh. Oops. Parang bayan lang. Ayun oh. Sa kanan.
Parang ano dito eh. Sakop din ng logo eh.
May ilog dito ah. Parte na. Nakita ko na dito sa malayo yung Aparri na signage. Ayan. Yung malapit sa port. <clears throat> Ay, may motor. Sorry. Here we go. Bureau of Customs. Ayun na. Okay. Diretso, diretso. Pag-asa. West. Ayun o. Aparri.
Laba, picture tayo dito. Ayun o. Mga bike namin nakapar. Wow! Naka ng touchdown.
Touchdown!
Wala naman matutuluyan. <laughs> Wala naman matuluyan. <laughs> Yan. So, nakarating na kami dulo, di ba? So, dito na kami sa laundry, wash and go. So, alas 5 daw namin makukuha yung mga damit namin. Papa-laundry na namin para wala nang aberya. Tsaka wala nang ano, alalahanin pa. Hirap magpatuyo kaya nakahang yung cycling mo dyan sa ano, sa saddle, tsaka dun sa harap.
Nilabang ko kanina, isasama ko na rin.
Ayun! Hinahanap din kami transient na mura. Kasi yung budget namin, may budget naman kami dito sa ride. Pero mas gusto namin yung ano, budget friendly na mga ride. Kasi hindi naman tayo yamanin, di ba? Mga nagtatrabaho lang tayo sa mga ano, sa mga simpleng simpleng trabaho. <laughs> Anyway, ayun. Ito yung natuloyan namin. Giselle and Monay Beach Hotel. So, ayan, dyan kami stay. Sa baba lang naman kami, tapos papasok namin yung mga bike namin doon, yung ano, tawag dito, transient, 1, 2, tatlo na kami sa isang kwarto, tapos may dalawang higaan siya, may extra bed, tapos aircon. So, 1, 2, tigpo 400 kami. Okay na yun. Kasi pag doon ka sa city, ang mamahal nung ano, nung hotel. <laughs> So, ayun, okay, dito na kami kasi pwede naman mag-inom dyan if ever na gusto namin mag-inom. Meron din sila dito mga ano, inumin, pero wala silang pa-breakfast. Ayun na. So, dyan na tayo.
Oo.
Ah, diretso na. Tara.
Abit, yung Mario ko ah.
Anong name mo, sir?
Ah, Macandro Gonzales.
Ayan, si sir. Nag-North Loop din siya, kaso solo ride, mas malakas to eh. <laughs> So, solid.
Ang hirap
Anong oras ka umalis doon?
Alauna ng hapon.
Sabado din.
Ah, Sabado.
O, di ba? Kami madaling araw ah.
Pag out ko sa trabaho.
Lakas. Ikaw lang talaga mag-isa.
Last, ano na, sagad-sagad na yan, sagad-sagad.
<laughs> Ikaw lang talaga mag-isa.
Ah, ako na.
Galing ah.
Saka ay isip.
So, saka ngayon yan.
Ah, medyo maaga pa eh. Ano siguro. Try ko magtanong dito sa bangka, sa papuntang ano.
Oo, meron nga daw.
Oo, meron daw dyan.
Claveria ata.
Sa palengke daw malapit, may nagtatawid daw doon.
Sa Claveria, baka.
Pero tanong mo.
Kasi doon pa lang nagtanong na ako eh. Kasi ang tulay daw dito, hindi pa daw tapos.
Yung papasok ng ano namin, room. Aircon yun. Diba?
Welcome, welcome.
Welcome.
Magkano?
1, 2. Pwede na yun, tigbaba. Ay no. Ang ganda ng ano natin, aircon.
Malaki yung extra bed niya.
Dito lang ako sa baba. Laki ng higaan eh.
Hoy!
Hoy. You know. <laughs> Deserve namin to. Mag-pizza, tsaka uminom ng tag-iisang beer. You know. Dito kami sa taas ng ano, nung transient na tinuluyan namin. Taas pa ng hangin, tsaka alon.